Hello everyone! So welcome back to my YouTube channel. Sumakay po ako ng tricycle galing Iba papunta po sa Palanginan. At syempre magbabanding po kami kasama ang aking mga kaibigan kaya sumakay na po ako at paalis na po ako. So ngayon nandito nga po ako sa lugar ng papuntang Tambak. Ayan.
Hello guys, so <laughs> dito ako sa school. Ayan, so wait ko lang po yung magsusundo sa akin kasi hindi ko talaga alam kung saan yung location.
Ayan, so finally nandito na kami at syempre nakapag-prepare na po kami paalis at umalis na po kami dito sa bahay ng aking kaibigan. Ayan, so makikita naman ninyo, um, nasa travel pa rin po kami, malayong malayo po kasi at finally nandito na po kami sa may kubo. Ayan. Ayan, so nagbaba na po kami ng mga gamit at nag-prepare ko ano po yung mga gagawin po namin. So ayan, may pauling na po at mag-iihaw na kami ng isda. At syempre, yung check ko po dito sa kabila kung maganda yung lugar at napapansin naman po ninyo ay sobrang napakaganda nga po. Syempre, uh, mamaya pupunta po kami dyan. So magluluto lang po muna kami at mag-prepare. Ayan, kung ano yung um, pwede namin ihanda para sa gagawin naming lunch.
How to break ice. Break ice tutorial. Ganyan po ang proseso. Sure lang. <laughs> Ganyan lang po. Mainhin na pagtusok sa yelo gamit ang kutsilyo.
Ito talaga sabi ko.
Sir, kaya na si sir.
Picture mo yung itlog!
Akala ko na talaga may totoong itlog eh. Paboritong ulam ko kasi yun eh. Yun ang pinaka-favorite kong ulam.
Ang palaya.
May kutsara pa dyan.
Yan guys. Sa paborito niya. Paborito pa ni na, ata yan.
Pwede namang i-voice over na lang.
Oo nga, bakit kasi?
Saka na i voice over mamaya. Pwede naman diba sa edit.
Magugulat na naman ako, nakatag na naman ako mamaya sa'yo. Tag na naman.
Tabog na naman yung G C. Ewan ko ba ito na?
May picture daw.
Ah, picture oh.
Yung plato lalagay sa dahon ng saging.
Picture.
Video yan?
Naka, naka-picture oh. One, two.
Ako yata yung pinakamaitim.
Hello guys, naglalakad po kami. Swerte po nila Leonardo. Nakamotor na. Oy!
Oy.
Ay, na, dali.
Yan, so dalawa na lang po kami ni Nato. Shout out po sa mga viewers po natin for today's video. Pauwi na po kami.
That's all for today's video. Thank you for watching.